Guys, sa video natin ngayon ay tuturo ko sa inyo kung paano gumagawa ng continuity tester kung sakaling wala pa kayong pera na makapili ng multi-tester gaya nito. So ang gagawin natin guys ay ituturo ko sa inyo kung paano gumagawa ng continuity. So gaya nito guys, nasa times one, times ten, times one hundred, times K. So ito guys ay resistance to. So gamit itong mga battery natin ay magagamit natin itong continuity tester. So itong mga device na ginagamit natin guys ay sa halagang one hundred mahigit, meron ka ng continuity tester. Gaya nito, meron tayong test rod. So meron tayo ditong nine volts na battery at saka switch at battery connector na wire, at siyempre meron tayong L E D one point five volts at meron din tayong, uh, resistor na point five hundred ohms, at siyempre gumagamit tayo dito ng utility box at takip ng junction box. Ngayon guys, assemble na natin itong battery natin, itong, uh, adapter natin. Yan, ilagay natin. Tapos niyan, uh, lagyan natin ng glue. Tapos ilagay natin sa utility box. Pagkatapos niyan, uh, ilagay na rin natin yung switch natin para switch on ng, uh, continuity tester natin. Ayan. Next ay yung takip ng junction box ay uh, tanggalin natin. Kita nyo may sobra. So yan yung tanggalin natin para maganda tingnan. Ayan. Next ay ilagay na natin yung L E D natin. So kahit ilang L E D ang ilagay nyo yan dyan guys, okay lang tatlo, apat. So ngayon pagkatapos niyan ay uh, lagyan na natin ng soldering lead para makabit na. So ilagay natin dyan yung uh, five hundred ohms natin na resistor para uh, hindi na masisira yung o masunog yung lead natin. Tapos yung uh, rod natin, uh, lagyan natin ng lead para uh, makapit sa lead at saka sa battery. Ito pala yung diagram natin sa continuity tester natin. So ito yung battery, nine volts, positive, negative. Tapos yung positive natin papunta ng switch. Sa kabila ng switch ay papunta ng resistor. At sa kabila ng resistor papunta ng L E D natin na light. Tapos dito, ito dito na nakalagay yung test rod natin sa isang L E D natin. Tapos yung negative diretso na sa test rod. So galing sa battery guys, positive papunta ng switch natin. Ito yung positive, kulay pula, so papunta ng switch.
Sa kabila ng switch guys ay papunta ng resistor. So dito galing sa switch. Galing sa switch guys, papunta ng resistor natin. Connect natin dito. Galing sa resistor guys, papunta ng L E D natin. So ayan guys, resistor tapos papuntang L E D. Tapos sa kabila ng L E D guys na linya ay dito na nakakonect yung test rod natin na pula. So ito yung pula guys, pasok natin dito. Next naman ay dito naman tayo sa negative. So yung negative natin ay nakadirekta na sa test rod. Ito yung black na test rod natin. Ito na yung sa battery guys, negative papunta ng test rod natin. So itong dalawa eh connect natin. Ngayon guys, lagyan na natin ng electrical tape. So ito na guys, subukan na natin yung continuity tester natin. So on natin dito sa gilid. Yan. Tapos uh, i-short natin yung rod natin kung iilaw ba itong L E D natin. Yan. Ngayon guys, may circuit breaker natin. Kunan natin ng resistance kung wala bang putol ito. So sa continuity tester natin guys, malalaman natin kung may putol ang linya o wala. O natin. Yan, meron. Umiilaw yung L E D natin guys. Yan, ibig sabihin yan, merong continuity. Sa kabila, yan.